Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Magandang magandang araw, Pilipinas. Muli nandito na naman po yung lingkod, Epifaniolabrador, sa ating programang Civilian Anti-Crime Group, Epifaniolabrador. At syempre, sa ating pagpapatuloy, binabati muna po natin ang ating mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao, na patuloy po na nakasubaybay tumututok dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po. At syempre, pinasasalamatan din po natin ang ating mga kapatid sa abroad na patuloy po na nakasubaybay tumututok dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Maging sa ating mga bago mga subscribers, maraming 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 salamat po sa inyong lahat. At syempre, pinasasalamatan din po natin, binabati natin ang ating National Vice Supreme Commander Roldan Dumdum. Alam po ninyo mga mga ah, na ano na tuloy ako. Alam po ninyo mga kababayan, uh, ito po mga nakaraang araw tayo po ay busy para po doon sa mga kababayan natin na nagtatanong ho. Ay ako po ay pumunta ho ng bundok, no? Kung saan ay dinalaw ko po ang ating uh, kung saan tayo ay isinilang, saan tayo, kung saan doon tayo ay lumaki, at kung saan ay siyempre may kasabihan nga na kung saan ka nanggaling ay babalik at babalikan mo. Kumbaga eh, sinilip ko po ang sitwasyon ng bahay ng aking ama. Oh, eh, sana ho eh, doon po sa ating mga kababayan na mayroon po sanang uh, may kakayahan na makatulong. Eh, hindi naman po tayo namamalimos, pero sa ganung, sa ganung uh, sitwasyon, eh doon lang naman po tayo lumalapit sa mga kababayan natin na mayroong puso. Pero doon sa mga walang puso at puro nguso, eh okay lang ho, no? Uh, sana ho doon sa mga solid natin taga-subaybay, lalong-lalo na sa abroad, eh, makikita nyo po ang ating uh, yan ho, ang aking uh, pinanggalingan. Eh, gusto ko po sana na kahit papaano ay ma-repair ho ang uh, tahanan na kung saan doon po nanggaling nagmula ang iyong lingkod, Epifaniolabrador. Oh, uh, Sana ho ay makatulong ho ang mga kababayan natin, lalong-lalo na po yung mga may kakayahan. Uh, hindi naman po tayo nagsasabi ng uh, magkano, ilan, yung bukal lang po sa puso ninyo. Ako po talaga ay nanlulumo sapagkat kahit yung bubong, yung kagamitan, eh, eh, yan po ang lingkod ninyo, mahirap lang ho. Kaya uh, wala po tayo ibang may pagmamalaki kundi yung ating pagmamahal sa ating inang bayan. Sa araw po ito mga minamahal ko mga kababayan, sa ating magpapatuloy pag-uusapan ho natin ang patuloy po ah, na kung saan galit na galit ang mag-amang Duterte at itong kanyang ama ah, na si Rodrigo Roa Duterte sa mga nangyayari ngayon sa kanila. At ayon nga sa ating mga kababayan, isa itong karma, ah, isa itong napakalaking karma para sa mag-ama na kung saan eh, akala nila sa lahat ng oras eh, magagawa nila ang gusto nila at sila lang ang masusunod. Katulad nga ng ating napag-usapan noong mga nakaraang araw na pinipilit po ni Duterte ah, ang ating mga kapulisan at kasundaluhan at iba pa mga departamento na meron tayo dito sa ating bansa na mag-aklas o magkudita laban ho sa administrasyong Marcos. Alam niyo mga kababayan, nung nalaman ho ni Bongbong Marcos na ito po ang plano ng mag-amang ito, eh pinagtawanan lang ho sila ni Marcos. Alam niyo mga kababayan, simula ho nang si Marcos ang naging ating pangulo ng bansang ito, ay nagkaroon na ho ng patas na pagtingin ang ating batas para sa mga mahihirap at mayayaman. Nagkaroon po ng hustisya ang mga taong walang-wala sa buhay. Nagkaroon po ng uh, leksyon ang mga kapulisan na kung saan nagmistulang mga zombies. Na kung gusto lang nilang papata, pumatay, papatay. Kung gusto lang nilang gumawa ng mga illegal, makakagawa sila dahil ng mga panahon nga ni Duterte, lahat ng mga pulis ay libre sa paggawa ng uri ng kasamaan. Maliban na lang ho doon sa mga pangyayari na kung saan eh hayagan na po at nababalita at nabaviral. Kapag nabaviral naman ho, abay kunyari ho itong si Duterte ay galit din. Pero no, no, no ano na siya eh, no, uh, no choice na siya eh. Kailangan niya sumabay. Eh kasi mahahalata siya kagaya nung nangyari kay Noiska. Di ba? O, eh lantaran eh. Pero kung yun ay well, hindi na videoan, hindi na viral, abay isa lang sasabihin ni Duterte doon, lumalaban kasi kayo sa pulis. Di ba? Pero ngayon ho, mga minamahal ko mga kababayan, Nakikita na ho natin na ang mga departamento na meron tayo dito sa ating batas ay nagkakaroon na po ng pangil, nagkakaroon na po ng kapangyarihan. Nagkakaroon na ho ng malinaw na mata. Nagkakaroon na po ng tenga para makarinig sa sigaw ng taong bayan. Hindi ho kagaya ng unang panahon, na panahon ni Duterte, na lahat ng mga mahihirap, lalong-lalo na kapag nagrereklamo sa mga mga abusong, mga pang-abusong mga politiko, hindi po naririnig yan ng D O J, Ombudsman, Human Rights. Kasi nga, ang ating Pangulo, ah, ang ating naging uh, presidente ay, sabihin na natin, N P A. N P A na kung saan mahilig sa kahara- karahasan. Eh, ito nga hong mag-ama, si Duterte at saka si Sara Duterte, eh talagang labis-labis ho ang kanilang pagpaplano ngayon dahil nga sa kapag nagpatuloy ah, na hindi magagawa ng paraan ng mag-ama na mapatalsik si Marcos, sigurado ho walang Duterte ah, ang mananalo. At syempre sa kampo naman ng mga Marcos, hindi naman din sila papayag. Kaya nga ginagawa at ginagawa po ng lahat-lahat ng mga Marcos ang magagawa nila para din po hindi makatungtong sa mas mataas na kapangyarihan itong si Sara Duterte. Na kung saan pinangangambahan ho na kapag nakabalik ito si Sara Duterte, ah, mapupuno na naman po ng mga sangkatutak at milyon, uh, libo-libong mga politiko ang magnanakaw na naman sa pera ng taong bayan. At kapag nangyari yon, libo-libong mga tao na naman po ang madidisgrasya. Libo-libong mga tao na naman po, mga inosente, ang malalagay sa panganib. Sa totoo lang ho, napakarami ho nagpapasalamat ngayon sa panahon ni Marcos. Sapagkat hindi na po ganun kabaho ang bawat paligid na kung saan sa bawat araw noon, noong panahon pa ni, ni Rodrigo Roa Duterte, eh halos makikita mo na lamang po yung mga itinapon na patay kung saan-saan. Ha? Sa ilalim ng tulay, sa mga basurahan, sa eskinita, kung saan-saan na lang ho, sa mga bakanting lote, kung saan-saan na lang ho tinatapon ng mga hudas at tarantadong mga lesbo na nagpagamit kay Duterte ng mga panahon na yon. Ngayon po mga minamahal ko mga kababayan, ginagawan po ng issue itong si Marcos. Napakahinga, napakahina daw ng pangil. Ah, napakapurol ng pangil ni Marcos. At hindi daw epektibo yung kanya pakikipaglaban laban sa droga. Alam niyo mga kababayan, ano bang gusto ninyo?
Yung mga tao kasi na yan, madaling magsalita eh. Lalo na kung hindi kayo ang naaagrabyado. Madaling magsalita, lalong-lalo na kung hindi kayo ang namatayan ng kamag-anak na inosente. Doon lang ho tayo sa inosente ha. O kahit na sabihin natin hindi inosente. Pero huwag niyo kalilimutan na hindi magkakaroon ng mga adik sa bansang ito kung ang nahuhuli ay yung malalaking isda na yan. Mga politikong o mga drug lords na nagtatago sa kanilang mga katungkulan. Halimbawa na lang ni Paolo Duterte. Congressman, pero drug lords o drug lord. Ha? Marami pang iba dyan. Sa totoo lang ho, lahat ng mga Pilipino, lalong-lalo na may mga mahihirap, maituturing ho dapat natin sila ng mga biktima ng droga. Dahil ang nagpapapasok dito ng mga droga na yan, eh hindi naman sila, kundi mga naglalakihang negosyante, naglalakihang mga tao, ha, na mayayaman at may mga kapangyarihan dito sa ating bansa. Ang silang nagpapakalat ng droga na yan para magmistulang masasamang tao ang ating mga kababayan na nalululun na sa droga. Dapat ho, noong mga panahon ni Duterte, ang siniguro niya na ipatumba ay yung mga malalaking tao. Isa na dyan, unang-una. Para makapani-paniwala naman yung ginagawa ni Duterte, dapat inuna niya yung anak niya. Nilinis niya ang lahat ng bakuran. Nilinis niya pero maraming natira. Kung baga, yung mga dahon inalis niya pero yung mga sanga, hindi. Ha? Inalis niya mga bunga pero yung sanga, yung puno na pinagkakabitan ng uh, sanga ay hindi niya po pinatumba. Kaya po, kahit anong tira mo, anong patay mo sa mga nagiging bunga, ha, ng droga, ay hindi po natatapos dahil karamihan ho, ha, nandiyan pa rin ho yung mga uh, ugat at saka mga puno na kung saan sila ang nagpapakalat ng droga dito sa ating bansa. Sinasabi ni Duterte, mahina daw. Pero isa lang sasabihin ko, kung sa pagandahan, mas maganda ang sitwasyon natin ngayon sa panahon ni Bongbong Marcos. Sapagkat walang naaaping mga inosente. Walang mga pulis na nagiging zombies. Walang mga pulis na nagiging mamamatay tao. Walang mga pulis na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan dahil kung meron man, may kalalagyan kayo. Diba?
O biro mo ha, sinampulan ho. Akala siguro ni Sara Duterte, magagawa niya ang lahat dahil sa kanyang pandurugas, pagnanakaw, yan ang maganda. Hindi yung puro sanga lang yung ano. Eh ito, pangalawa to sa pinakamataas eh. O di pinutol yung sungay. Diba? Dapat ganun. Yan ang dapat pamarisan. Kung sino yung mga ano dyan, tiwali na kahit pamataas na posisyon niya, tanggalan niya ng luho. Tanggalan niya ng mga katarantaduhan. Diba? Eh ngayon, ang ginagawa ni Sara, sumisipsip kay Marcos. Ha? Parang may gusto na naman yatang hilingin. Itsura ni Sara Duterte, di ba? Makikita mo, garapal na. Ang galing magdrama, ang, ga- ang galing talaga. So, su- super talaga. Ha? Akala ng mga Duterte, madadala nila ang ating mga kababayan sa lahat ng panahon, sa lahat ng oras, sa kanilang mga kadramahan, kasinungalingan, katarantaduhan, kademonyuhan. Diba? Pero, salamat na lang ho sapagkat nabubuksan na ho yung ating mga puso't isipan. Kaya nga po yung administrasyon ng ating Pangulo ngayon ay naghahanda ho para mapigilan ho ang lahat ng mga masasamang plano ng mga Duterte laban sa kanya. At syempre, nananalangin ho ang ating mga kababayan na hindi po makagawa ng ano. Alam, alam naman natin ang kakayahan ng ano eh, mga Duterte. Mga pusakal na mga mamamatay tao yung mga yan. Mga pusakal na mga magnanakaw. Ha? Natalo pa ang mga bandido. Mga pirata. Ha? Na kung saan itong mga ito, Sara Duterte, tatay niya, sila Bato, sila Ruby, puro po yan mga maka-China na ang gusto nila ay sakupin tayo dito sa ating bansa. Paniwalain tayo sa mga maling, uh, di ba? Kaya mga kababayan, naniniwala ho ako na kahit anong gawin ho ni Sara Duterte, maging ni uh, Rodrigo Roa Duterte na dating demonyong presidente, wala ho silang magagawa. Wala ho silang magagawa at naniniwala ho ako na matalino at mas mahusay ho ang ating Pangulo, Bongbong Marcos. Kaya nga po sigaw ng ating mga kababayan, para matapos na ang lahat ng usapin na ito, papasukin na ho yung I C C. Pero nabalitaan ko ho nung uh, plano o parang kinakabahan si Duterte na baka bigla na lang magbaba ng resolusyon ang Kamara, eh medyo bumait ho daw.
May takot din pala si Duterte. Kaya pinakilos niya si Sara para gumawa ng kadramahan na ang lahat daw ng ginagawa niya ay para daw kay Marcos. Biro mo ah. Galing, di ba? O, nawala yung tapang ni Duterte. Hoy, matandang demonyo. Ha? Akala mo lahat ng oras, lahat ng panahon sa'yo. Dati kaya mong lokohin yung mga tao. Ha? Tatanggalin yung korupsyon, ha? Tatanggalin yung korupsyon, kayo naman ang pumalit. Hindi na nga korupsyon ang ginawa eh. Pandarambong na eh. Pagnanakaw na eh. Yung corrupt kasi, persyento porsyento lang yan. Pero ito hindi. Talagang hinakot. Bandido nga yung dating eh. Diba? Kaya mga kababayan, sa susunod na eleksyon ho, mas maganda pa ho na pagpilian natin, nandito lang sa, nandito ho sa tatlo ah. Kung tatakbo man si Raffy Tulfo sa pagiging presidente, mag-Raffy Tulfo tayo. Oh. Kung tatakbo man isa sa mga sakop ni Marcos, mag-Marcos tayo. Kung tatakbo man itong uh, sino ba ba'y tumakbo ng pagkapangulo na pwede talaga maging pangulo at may, uh, may kakayahan? Si Leni Robredo, pwede rin yun. Ha? Sa totoo lang, nung naging vice president si Leni Robredo, ni piso, wala kang mababalitaan na ginalaw niya o isinama niya sa pag-alis niya. Hindi kagaya nito ni Sara Duterte na sa unang upo pa lang, milyon-milyon na ang hinakot niya na kung saan yung one hundred twenty-five million ay ginastos lang sa loob ng labing isang araw. Biro mo? Tokchal. Samantalang napakarami mga Pilipino naghihirap, nagdurusa sa mga panahong ito. Diba? Sinasabi nila sinisiraan, mga siraulo, mga gago. Ha? Mga bobo kayo. Ayan na nga, pinag-uusapan na nga eh. Kaya nga tinanggalan siya ng confidential funds dahil hayag na. Ano, bobo yung mga congressman? Tanga na lang talaga yung C O A? Oh. Eh, may mga tanga naman kasi talaga. Sa bagay, hindi nakatakataka yan. Maaaring yung mga dumidepensa, yung mga hindi naniniwala magnanakaw si Sara, mga magnanakaw din katulad ni Sara. Na kung saan, dinidepensa nila yung amo nila. Huwag na nga tayo maglokohan. Ha? Maglolokohan lang tayo. Ba't ayaw yung sabihin yung katotohanan? Dahil naloloko kayo sa magandang salita ni Sara Duterte? Ha? Na mukhang tae?
Manang-mana sa tatay niya na ang ilong pa lang mukhang ilong ng demonyo. Wala ka na, Duterte. Mabaho ka pa sa lahat ng mabaho. Ampaw ka pa sa lahat ng ampaw. Wala ka ng silbi. Isa ka ng inutil. Isa kang inutil na hindi na makakagawa pa ng kahit anumang mga kasamaan. Diyan ka na lang sa wheelchair mo. Ha? Mag-practice ka na mag-wheelchair. Dahil ilang panahon na lang, ilang oras na lang, pagdurusahan mo na ang lahat ng mga kahayupan mo, katarantaduhan mo, kasinungalingan mo, kademonyuhan mo dito sa mundo. Ha? Maging ikaw yung pinaka-alamat ng mga magnanakaw. Alamat ng lahat ng mga ano, mamamatay tao. Kala mo, lahat ng tao mabibilib sa'yo, no? Pag ginawan ka ng pelikula, ha, hindi maganda mangyayari. At walang matutuwa sa'yo. Isa na kami doon. Marami, libo-libong mga tao na inabuso mo, na isusumpa ka. Kaya mga kababayan, dalangin ko po sana ay nasa magandang uh, sitwasyon po at ingat po kayo dahil mga Duterte ho yan. Wala hong gagawin na mabuti yan dito sa ating bansa o sa buong mundo. Kaya nga hindi na sila pwedeng makapunta sa ibang abroad, uh, sa ibang abroad, sa ibang bansa eh. Dahil nga po lantad na ang kanilang mga kalokohan, kasinungalingan, kawalangyaan, kademonyohan dito sa mundong ito. Diba? Lantaran na, kitang-kita naman eh. Pero dahil yung mga supporters na nabibigyan, naaabutan, naniniwala sa mga kasinungalingan, ayun. Diba? Sabagay, hindi naman katakataka kung bakit marami mga politiko na napapaniwala nila yung mga kababayan natin. Eh kung si, Kubu- si Quiboloy nga na hindi politiko, nagsabi lang na siya si Kristo, ang dami niyan laloko eh. Diba? Ilang libo? Diba? Ilang libo yung naloko ni Quiboloy? Di ba milyon-milyon? Oh, ito nga ito nga mukhang ampaw na to na mukhang mukhang may tipos. Tingnan yung ulo ni ano ni ni Quiboloy. Pag hindi yan naka ano, mukhang may tipos. Konti na lang buhok niyan eh. Sa kakaisip. Di ba? Oh. Kaya mga kababayan, hanggat nandito po ang ating programa, hindi po tayo titigil na masiwalat tong lahat ng kanilang mga kagaguhan, kahayupan, katarantaduhan. At sana po dun sa mga bago natin mga subscribers, sana po huwag niyo pong i-skip. Kasi po sa pamamagitan po ninyo, sa pamamagitan po ng ating mga kababayan na mayroon pong puso na handang tumulong dito sa ating programa, ay makakatulong po kayo para po tayo ay makasurvive sa ating uh, pakikipaglaban-laban po sa ating mga kalaban ng mga magnanakaw na mga politiko na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Kaya mga kababayan, muli sinasabi po ng iyong lingkod, mabuhay ang ating inang bayan. Mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.